For twenty-six years, binabayaran po ng isang lalaki ang renta sa apartment kung saan pinatay ang kanyang asawa. Para lang sa pag-asa, mahuli yung pumatay. Isa po itong cold case sa Japan na sa wakas nagkaroon po ng hustisya. November nineteen ninety-nine, Nagoya, Japan, isang thirty-two-year-old housewife na si Takaba Namiko, isang mapagmahal na ina at asawa, ay pinatay sa loob mismo ng kanilang apartment. Sa oras po ng krimen, nandun po yung dalawang taong gulang na anak niya na si Kohei, at mula noon, nagsimula ang pinakamahabang paghahanap ng katotohanan. Isang laban na tumagal ng dalawampu't anim na taon. Habang lumipas po yung mga taon, lumipat ng bahay ang mag-ama, pero ang crime scene nanatiling ganoon pa rin. Hindi ito giniba, hindi ito nilinis, araw-araw, binabayaran ng asawa ang upa ng apartment, mahigit dalawang daang milyong won sa loob ng dalawampu't anim na taon para lang manatiling buo ang ebidensya ang pagkamatay ng kanyang asawa. At nitong taon, matapos ang mahigit dalawang dekada ng pagdurusa, isang sixty-nine-year-old na babae na si Kumiko, dating high school classmate ng asawa ni Namiko, si Satoru. So yung asawa po ng biktima or namatay na si Satoru, meron po siyang kakilala nung high school pa sila. Nung kabataan po sila, si Kumiko po ay nagpapakita ng interes kay Satoru. Nagbibigay siya ng chocolate, nagpaparamdam ng paghanga, pero lumipas ng panahon at nag-asawa na si Satoru. Ang pinaka-creepy is, malapit yung tirahan niya sa bahay, mismo sa bahay nila. At nalaman lang na siya yung pumaslang dahil kinukuhanan po yung lahat ng mga tao, pero siya lang ang tumatangging magbigay po ng D N A information hanggat sa siya na mismo ang nagsabi na siya ang pumatay. Sa wakas, matapos ang dalawampu't anim na taon ng paghihintay, panalangin, pagtiis, pwede nang huminga ng maluwag ang pamilya. Ang sabi po ng asawa po niya, ngayon lang daw po siya nakaramdam ng kapayapaan at pwede niya na daw linisin yung mga lugar na matagal niyang pinanghawakan.